So, ito yung crossing. Ayun yung Jollibee sa kabila. Ayan, Jollibee sa kabila. Ayan. Kaya sa inyo yung crossing. Tapos ito, McDo kung sakaling abutan ka ng gutom. So, ito may Bank of Makati dito. Tapos Motor Trade. So, siguro, ah, ganun lang muna. Mercury Drug. So, ito na yung Jollibee. Jollibee siya. Open siya twenty-four hours. Sa nyo any crossing, Puregold na siya ngayon. Tapos ito yung pinakamalaking pagasolinahan sa Nueva Ecija. Yan. So ito may drive-thru. May Shell Select dito. Marami nagpapagasolina dyan kasi Shell yan yung pinakamalaking pagasolinahan dito sa amin. Since bata pa ako, dyan nagpapagasolina si Papa pag umuwi kami ng Natividad. Kung makikita nyo, malaki siya talaga oh. Ganyan dito sa Cabanatuan. Maunlad yung lugar namin. Maraming mga establishments, maraming mga mall. Magsasawa ka. Dati ito yung Chick Boy dati yan eh. Ginawang security bank na siya ngayon. Yun yung dating Chick Boy. Tabi ng Petron. Sobrang uh, unlad ng city namin. Actually, dito ako lumaki. Ayan, sinasakay pa ako ni Kuya. Hindi po. And then, ito yung Mormons. Yan. Simbahan yan. Makita nyo marami nagtitinda dito palagi, lalo sa Freedom. Mga pagkain, pancake, ganyan. Mga nakabike sila. May sakayan yata dito. Yan.
May pupuntahan lang ako shop dito na malapit. May ukay-ukay kasi dito na sobrang mura nilang magtinda. Diretso lang ako ah. Medyo malayo yung nalakad ko kasi kahit nagba-vlog ako nung naglalakad, okay lang naman. Actually, pwede na namang sumakay sa trike kaya lang tulog pa yung daddy ko. Tapos yun yung N D Crossing na matatanaw nyo. Kaliwa yung Mormons. Ito Jollibee tsaka Shell. So yan, lakad pa tayo ng konti. May basketball court dyan eh. Sa Mormons sa loob. Kasi may mga kantin dito. Ayan, makikita mo. Sobrang unlad ng lugar, grabe. Halos lahat puro establishments na. Dati kasi wala pa yan eh. Bakante lang noon yan. Tapos, ito yung dating E B Padilla Furniture noon. May mga washing machine na ngayon. Tapos eto, mga overlook dito yung mga jeep. Sakayan yan papuntang Fort Magsaysay. thirty, thirty pesos yata yung pamasahe pag malapit na yung pupuntahan. Ewan ko lang yun sa Fort kung magkano. Yan, kantin uli. Tapos yan yung mga ulam nila. May vape store pa dito. Tapos, konting lakad na lang, malapit na tayo doon sa ukay-ukay na pupuntahan natin. Ito yung paradahan. Ayan, may bahay. Mga bahayan na to, mga bahayan na yan. Tapos, meron din ditong stall. Milk tea yata ito or kape. Ayan, mga mango-mango, fifty pesos. Ito, kainan din to, pero sarado pa siya. Botchog Cabanatuan. Ito pala yun. Ito pala yung Botchog. Yan, makikita nyo marami naglalakad. Ito, may sasakyan dito. Marami. Pero hindi for sale ah. Doon sa De Guzman, karaniwan pag naka-display na ganyan for sale eh. Hindi ito yung sinasabi kong ukay, yung sa kabila. Lapit na. Ito yung may bahay dito noon. Pinibago. seven million daw yata yan. Ito yung BioPi Water. Kila Sir Medrano.
Ayan, may, pat, may tubig dyan na purified. Ba, ang ganda naman ng sasakyan na to, oh. Parang sundalo yung nakasakay eh. Ito na yung sinasabi ko. Ito yung kay Sir Epoy. Ito, Lens Cab. Maunlad na talaga sa Cabanatuan ngayon. Yan. Epoy Fernandez. Diyan ako nagpagawa eh nung college ako. Binili namin sa Mega. So, ito yung sinasabi ko sa inyo, ukay na maraming mura. Yan. New arrival sila ngayon. So, tara, tignan natin.